Mm. Yun, so pupunta tayo ngayon ng Casa kasi papaayos natin to si Lucky, itong Wigo natin. So papasok natin siya sa insurance. Yan, so papaayos natin siya. Then titingnan natin kung may babayaran ba tayo or kung magkano ba yung babayaran natin. Kasi meron siyang pipi dun sa unahan, then dito sa may bandang right side. So hindi natin maiwasan yun. Um, tulad nun, yung sa unahan natin, yung sa hood, uh, nabag nabagsakan siya ng puno, kaya medyo napipi siya. Then dito naman yung sa ano natin, yung sa right side natin, um, habang tumatakbo tayo, merong tumakbong aso. Hinabol kasi siya ng tao, parang papaluin siya. So tumama siya dun sa ano natin, dun sa may bandang right side. So medyo napipi din siya. Kaya yung ginawa ko, so papasok natin siya sa insurance. Then titingnan natin kung may babayaran ba tayo or kung magkano yung babayaran natin. Then update ko kayo para at least kung merong mga sira sa inyong mga sasakyan katulad niyan, then pasok sa insurance, pwede nyo ring i-check, pwede nyo ring paayos kasi medyo pangit kasi tingnan yung sa unahan, medyo kitang-kita, ah, pangit tingnan. Kaya yung bandang right side naman, hindi naman siya ganong pansin, pero sasama na natin para at least uh, magmukhang pogi, pogi ulit itong service natin ito si Lucky. So update ko kayo kung nasa magkano yung babayaran or kung wala bang babayaran, then kung ilang days iiwan dun sa Casa. So yun.